Kumusta kaibigan? Maligayang pagbabalik dito sa Tagalog Sine Recaps. Ang ikikwento ko sa inyo ngayon ay ang pelikulang Surungu, na ipinalabas noong 2023. Ang ibig sabihin ng Surungu sa Ingles ay tunnel, o lagusan naman sa Tagalog. Sa maliit na komunidad ng Bangladesh, tahimik na namumuhay mag-isa si Masud. Nakatira siya sa bahay na namana niya sa kanyang mga magulang. Pagiging electrician ang pinagkakakitaan ni Masud sa shop na pag-aari ng kanyang tiyuhin. Isang araw napatulala si Masud nang makita ang isang babae sa palengke. Nabighani agad si Masud sa kagandahan nito, dahilan para madulas ito sa kanyang inaapakan at mahulog. Kahit nananakit na ang katawan ni Masud, ang babae pa rin ang laman ng kanyang isipan. Hinanap muli nila ang babae pero sa kasamaang palad hindi na nila nakita pa ito. Pero nang pumunta si Masud sa isa nilang customer na ibig magpaayos ng refrigerator, laking tuwa ni Masud nang makita niya roon ang babaeng kanyang hinahanap. Si Moina, ang kapatid ng kanyang customer at doon nakatira habang nagbabakasyon. Hindi na maalis ang mga mata ni Masud kay Moina. Sa tingin ni Masud ang katulad ni Moina ang gusto niyang mapang-asawa. Nang matapos sa trabaho si Masud, nagpa-impress agad ito kay Moina, hindi niya tinanggap ang bayad sa kanyang trabaho. Ang sumunod na araw, hindi makapaniwala si Masud nang pumunta si Moina sa shop para magpaayos ng cellphone. Napansin ni Masud na ibig ni Moinang bumili ng damit, kaya naisipan niyang yayain ito na mamili sa ibang lugar. At mula noon, madalas na ipasyal ni Masud si Moina. Wala naman tutol ang kapatid ni Moina dahil kilala sa kanilang lugar na mabuting tao si Masud at masipag. Hanggang dumating ang araw na namanhikan na si Masud, ibig ni Masud na maging espesyal ang araw na yun para sa kanyang magiging asawa. Pinaghanda ang mabuti ni Masud ang lahat para maging engrande ang kanilang kasal ni Moina. Ang mga sumunod na buwan, hindi masusukat ang nararamdamang kaligayahan ni Masud na araw-araw na niyang kapiling si Moina. Naging inspirado si Masud at lalong nagsipag ito sa pagtratrabaho para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang asawa. Subalit habang tumatagal napapansin ni Masud ang ugali ni Moina, na hindi ito kumakain kung hindi karne o isda ang ulam, mahilig din itong magpabili ng mga damit at alahas. Isang gabi nagalit si Moina dahil hindi nabili ni Masud ang bracelet na gusto nito. Sinabi ni Moina na mabuti pang ang ibang nanligaw na lang sa kanya ang kanyang pinili at pinakasalan kesa kay Masud na hindi marunong tumupad sa pangako. Nakiusap si Masud kay Moina na hindi pa niya mabibili ang bracelet dahil nagbabayad pa siya ng mga utang, malaki ang ginastos nila sa kanilang kasal, at sa ibinigay niyang duri sa pamilya ni Moina. Ikinwento ni Moina na naiinggit siya sa kanyang pinsan na simula nang mag-abroad ang asawa nito, nabibili na nila kung ano ang gusto nila, kaya sinabihan ni Moina na mag-abroad din si Masud para gumanda din ang kanilang buhay. Pero tutol si Masud sa ideya ni Moina, dahil kumikita naman siya sa kanyang trabaho, at ayaw ni Masud na iwan mag-isa si Moina.
Inalok si Masud ng kanyang matalik na kaibigan na si Jahir, na sumama sa kanyang negosyo na real estate para madagdagan ang kita ni Masud at hindi na lang ito mag-abroad, pero nagdadalawang isip si Masud, mahal na mahal niya si Moina kaya gagawin niya ang lahat para maging masaya ito. Isang kaibigan ni Masud ang nagsabing may kilala siyang recruiter ng mga trabahante para Malaysia, kailangan nga lang niyang magbigay ng 3 lakhs o nagkakahalaga ng mahigit 150,000 pesos. Hindi naman pumayag si Moina na ibenta ang kanyang alahas para magamit ni Masud papuntang Malaysia, bagkus iminungkahi nito na ang lupa at bahay na lang ni Masud ang isangla. Dahil doon natuloy si Masud na magtrabaho sa Malaysia, ipinakiusap naman niya kay Jahir na tingnan-tingnan nito si Moina pansamantala. Subalit hindi electrician kundi isang welder ang naging trabaho ni Masud sa Malaysia, at mababa lang ang sahod kesa sa napagkasunduan nila ng recruiter. Dahil sa palengke nagtratrabaho si Jahir, kapag umuuwi ito ay idinadaan na lang niya ang mga kailangan at pagkain ni Moina. Si Jahir rin ang kumukuha sa palengke sa padalang pera ni Masud, pero naliliitan si Moina sa padala ni Masud, kaya pag may pera si Jahir dinadagdagan na lang niya ito. Madalas ding nagpapasama si Moina kay Jahir para pumunta ng palengke at bumili ng mga luho sa katawan, habang sa Malaysia, matapos ang kontrata sa construction, paghuhukay ng lupa naman sa mining na assign magtrabaho si Masud, ganun pa man hindi inaalintana nito ang hirap at pagod, ang importante makapadala siya ng pera kay Moina. Isang gabi na tagalan dumating si Jahir, niyaya na lang ito ni Moina na doon maghapunan. Laking gulat ni Moina nang bigyan siya ng kwintas ni Jahir. Sinabi ni Jahir na kumita siya ng malaki, kaya binili niya ang matagal ng inaasam-asam ni Moina na kwintas. Tuwang-tuwa si Moina dahil alam niyang mamahalin ang kwintas. Pero nang papauwi na si Jahir, nadulas ito at nabasa ng ulan, muli siyang pinapasok ng bahay ni Moina. Kumuha si Moina ng mga damit ni Masud para ibigay kay Jahir. Nang biglang hinalikan siya ni Jahir, hindi tumutol si Moina bagkus napayakap na rin ito kay Jahir. Mula noon, naging araw-araw na ang pagpunta ni Jahir sa bahay ni Masud. Kung ano-anong regalo ang ibinibigay nito kay Moina, wala naman kamalay-malay si Masud sa nangyayari. Madalang na rin niyang nakakausap si Moina, at kung makausap man wala siyang ibang naririnig kundi dagdagan pa ang padala niyang pera kay Moina. Isang kaibigan ni Masud ang tumawag sa kanya at sinabing dinala na ni Jahir si Moina sa ibang lugar. Nagmamadaling bumalik si Masud sa Bangladesh. Napatunayan nga niyang wala na roon si Moina. Pinuntahan ni Masud ang kapatid ni Moina pero wala rin itong alam. Ganun pa man umaasa pa rin si Masud na babalik si Moina, pero halos masiraan siya ng ulo sa tuwing maiisip niya ang pagtataksil ng kanyang asawa. Isa pang ikinalungkot ni Masud nang malaman niyang hindi pala binayaran ni Moina ang isinangla niyang lupa at bahay, at bago umalis si Moina, umutang ito sa mga kakilala ni Masud, kaya wala nang nagawa pa si Masud nang palayasin na siya sa kanyang bahay, ibinenta na rin niya ang iba niyang ari-arian para mabayaran ang mga inutang ni Moina. Pero hindi nawala ng pag-asa si Masud kung saan-saan hinanap nito ang kanyang asawa, walang ibang nasa isip si Masud kundi si Moina, na kahit niloko siya nito, ay nakahanda pa rin si Masud na tanggapin muli si Moina.
Isang araw may nakapagsabi kay Masod na nakita si Moina sa isang palengke. Pinuntahan agad ni Masod ang palengke at hinanap si Moina, pero hindi niya ito nakita. Matyagang naghintay si Masod ng ilang araw sa palengke, hanggang laking tuwa niya nang makita na si Moina. Niyaya ni Masod na umuwi na sila. Inakala ng mga tao na kidnapper si Masod, lalo na nang itinanggi ni Moina na kilala niya ito, dahilan para pagtulungan ng bugbugin ng mga tao si Masod. Nagulat na lang si Moina na nalaman na ni Masod pati ang kanilang bahay. Habang tulog si Jahir, kinausap ni Moina si Masod. Nagmakaawa si Masod, sinabi nitong mahal na mahal niya si Moina at gagawin niya ang lahat, bumalik lang sa kanya si Moina. Pero sinabi ni Moina na hindi na niya mahal si Masod, dahil ang pagmamahal ay nangangailangan ng kwalipikasyon, walang karapatan mag-asawa ang isang tao kung wala itong pera. Wala nang nagawa pa si Masod habang umiiyak na pinagmamasdan na lamang niyang pabalik na si Moina sa bahay nila ni Jahir. Naisip ni Masod na pera lang ang kailangan para bumalik sa kanya si Moina, kaya kahit anong trabaho pinasok ni Masod para makaipon ng pera. Isang hapon may nakainuman si Masod, ang driver na si Shahadat. Ipinagmalaki ni Shahadat na bank manager ang kanyang amo, at ang amo lang niya ang nakakapasok sa vault ng bangko. Naitanong ni Masod kung ano ang vault, sinabi ni Shahadat na ang vault ay kulungan ng mga pera, at hindi bababa sa 20 crore o 200 million pesos ang laman ng vault. Kinabukasan pumasok siya sa bangko na sinasabi ni Shahadat. Nanlaki ang kanyang mga mata sa nakitang bulto-bultong mga pera na naroon. Isang plano ang nabuo sa isipan ni Masod, agad siyang nag-open ng account gamit ang peking papeles. Kasunod noon halos araw-araw bumabalik si Masod para obserbahan ang paligid ng bangko, pero naiinis sa kanya ang bank teller, dahil 500 taka o 250 pesos lang palagi ang dinideposito ni Masod. Paglabas ni Masod sa bangko nakita niya si Shahadat. Naitanong ni Masod kung ano yung bakal na pintuan, sinabi ni Shahadat na iyon ang vault. Nabanggit din ni Shahadat na sarado ang bangko ng Huwebes at tuwing linggo sa unang buwan kinukuha ng armored car ang lahat ng pera na nasa vault. Isang lumang bahay na malapit sa bangko ang inupahan ni Masod, pinag-aralan rin ito ang buong paligid. Nilakad ni Masod ang daan papuntang bangko para masukat niya kung ilang hakbang ang aabutin mula sa bahay. Sa gabi, binuo na ni Masod ang kanyang plano kung saan gagawa siya ng tunnel papuntang bangko. Kinabukasan isinara ni Masod ang lahat ng bintana at pintuan, pinalakasan din niya ang volume ng telebisyon, saka siya nagsimulang maghukay. Araw-araw wala siyang tigil sa paghuhukay, gamit ang kaalaman bilang electrician nilagyan niya ng ilaw ang tunnel para patuloy siya sa paghukay kahit gabi, dahil din sa naging karanasan sa Malaysia bilang welder at minero, alam na niya ang pamamaraan para mapabilis ang trabaho. Ang sumunod na gabi, pumasok na lang bigla si Masod sa bahay ni Jahir. Napasigaw si Moina nang makitang pinatay ni Masod si Jahir, at siya naman ang sunod na inatake ni Masod, pero biglang nagising si Masod, nagpasalamat siya na panaginip lang ang lahat. Narinig niya ang pagtawag ni Shahadat, may dala itong alak at nagyayayang mag-inuman sila. Makalipas ng 3 buwan, ibig ni Masod na makita si Moina, kaya sinubukan niyang kausapin ito at sinabi niya kay Moina na malapit na niyang mapasok ang isang bangko at makuha ang milyon-milyong mga pera.
Biglang humingi ng tawad si Moina kay Masud. Sinabi ni Moina na nagkamali siya sa pagsama kay Jahir, sinasaktan siya nito at nadiskubre niyang may asawa at anak na si Jahir, kaya ibig ni Moina na bilisan ni Masud na makuha ang mga pera, para agad niyang iwanan si Jahir dahil si Masud talaga ang kanyang mahal. Naging inspirado muli si Masud, lalong nitong sinipagan ang paghuhukay. Naging madalas na rin ang palihim na pagtawag ni Moina kay Masud. Sinasabi ni Moina na palaging mag-iingat si Masud sa kanyang ginagawa, at sabik na itong makita ang pangako ni Masud na mga pera. Ilang buwan pa ang lumipas, nabutas na ni Masud ang sahig ng bangko, nanlaki ang kanyang mga mata, nang makitang punong-puno ng mga pera ang nakaimbak sa loob ng vault. Nagsasayaw siya sa kagalakan, sa isip niyang makakasama na niya ng habang buhay si Moina, kaya naman agad niyang tinawagan si Moina at sinabing hawak na niya ang milyon-milyong pera. Hindi naman makapagsalita si Moina sa pagkabigla, naglaro agad sa kanyang isipan na isa na siyang milyonarya, at mabibili na niya ang lahat ng kanyang nanaisin. Agad kumuha ng sasakyan si Moina para sunduin si Masud. Inutusan din niya si Masud na bumili ng mga sako na lalagyan ng mga pera. Subalit makalipas ng ilang oras hindi na makontak ni Moina si Masud. Halos maluha si Moina sa galit, inisip nitong itinakbo na ng solo ni Masud ang mga pera. Mabilis na sumabog sa balita ang kauna-unahang pagnanakaw sa bangko na nangyari sa Bangladesh. Agad nag-imbestiga ang mga pulis. Sinabi ng bank manager na isang taon nang sira ang kanilang CCTV, at mahigit 34 crore o 340 million pesos ang nanakaw sa bangko. Di naglaon na diskubre na ng mga pulis ang bahay kung saan nagsimula ang tunnel, pero hindi nila matukoy ang pagkakakilanlan ng magnanakaw, dahil hindi kilala ng may-ari ng bahay si Masud. Kaya nagpalabas agad ng anunsyo ang mga pulis na may pabuyang 5 lakhs o 500,000 pesos kung sino ang makakapagturo sa magnanakaw. Napanood ni Moina ang balita, naakit agad ito sa malaking pabuya, naisip niyang magkakapera na siya, makakaganti pa siya kay Masud na sinolo lang ang mga pera. Pumunta si Jahir at Moina sa mga pulis, at sinabi ni Moina na si Masud ang nagnakaw sa bangko, pero hindi binigay ng mga pulis ang pabuya hanggat hindi napapatunayan ni Moina na totoo ang kanyang sinasabi. Tinawagan ni Moina si Masud at hiniling nito na magkita sila. At nang magkita sila, sinabi ni Masud kay Moina na hindi niya nakuha ang pera. Nagulat na lang si Masud nang bigla na lang siyang hinuli ng mga pulis. Napagtanto ni Masud na hindi talaga siya mahal ni Moina at nagawa pa siyang ipagkanulo nito. Ilang linggong walang humpay na pinahirapan ng mga pulis si Masud, para magsalita lang ito kung nasaan ang mga pera, pero nanindigan si Masud na hindi niya nakuha ang mga pera. Nang bumalik siya ay wala ng laman ang vault. Dahil sa nakatutok ang media sa kaso, tinigilan din ng mga pulis si Masud. Ikinulong nila ito habang patuloy pa rin ang investigasyon. Sa sobrang hirap na naranasan ni Masud sa kamay ng mga pulis, nag-iba ang ugali nito, hindi nagsasalita at palaging nakatulala sa isang sulok. Habang si Moina, palagi itong dumadalaw kay Masud sa kulungan, subalit ayaw ni Masud itong kausapin. Ganun pa man hindi tumigil si Moina sa pagpunta sa kulungan.
Desperada itong makausap si Masod. Lumipas ang ilang buwan, binigyan si Masod ng sigarilyo ng isang bilanggo. Biglang naalala ni Masod na may nakuha siyang pakete ng sigarilyo noon, maliwanag na sa kanya kung sino ang nasa likod ng pagkawala ng mga pera. Walang iba kundi si Shahadat, dahil si Shahadat lang ang pumupunta sa bahay ni Masod na gumagamit ng ganong sigarilyo. Pinagbigyan ni Masod na harapin si Moina. Sinabi ni Masod na dahil sa sobra niyang pagmamahal kay Moina, nakalimutan na niya ang kanyang sarili, pero ipinagkanulo pa siya ni Moina dahil lang sa pera. Umiiyak na humingi ng tawad si Moina, sinabi nitong iniwan na siya ni Jahir at bumalik na sa pamilya na daladala ang perang ibinigay ng mga pulis. Hiniling ni Moina na sana'y tanggapin muli siya ni Masod. Nangako si Moina na hindi na niya lolokohin si Masod at gagawin niya ang lahat kung anuman ang gusto ni Masod. Inutusan ni Masod si Moina na maghanap ng paraan para malaman nila ang floor plan ng kulungan, kaya sa tuwing dadalaw si Moina, kunyari ikinukwento ni Moina kay Masod ang mga sukat ng tubo sa pinapaayos niyang bahay, iyon ay para di mahalata ng gwardya na floor plan ng kulungan ang kanilang pinag-uusapan. Kinausap ni Masod ang tatlong bilanggo na plano rin tumakas. Sinabi ni Masod na kailangan nilang maghukay pababa ng 2 talampakan sa banyo, at 9 na talampakan pahalang papuntang imburnal na konektado papalabas sa kalsada. Di naglaon, muli na namang nabalita si Masod na gumawa ng hukay para makatakas sa kulungan kasama ang tatlong bilanggo. Ginalugad agad ng mga pulis ang buong syudad at sa kasamaang palad nahuli agad ang mga kasamahan ni Masod. Samantalang si Masod, hinanap nito si Shahadat at ang bank manager, saka pinaghahataw ng martilyo para umamin. Ikinwento ni Shahadat na minsan na pumunta siya sa bahay ni Masod, nadiskubre niya ang ginagawang tunnel noon ni Masod kaya agad niyang isinumbong sa bank manager. Hindi nagalit ang bank manager, bagkus sinabi nitong tulungan ni Shahadat si Masod na malaman ang mga detalye sa bangko. Kaya naman ikinukwento ni Shahadat kay Masod ang lahat ng tungkol sa bangko, at tuwing wala si Masod, tinitingnan nito ang tunnel kung malapit na sa bangko, saka naman inere-report ni Shahadat sa bank manager. Kaya nang umalis muna si Masod para bumili ng mga sako, nagmamadaling pumasok sina Shahadat at kinuha lahat ang pera sa vault. Sa takot ng bank manager na patayin sila ni Masod, agad ding itinuro nito kung saan nila itinago ang mga pera. Dinala ni Masod ang mga pera palabas ng syudad, sa inihandang bahay ni Masod sa liblib na lugar sila tumuloy, sa kanila inilagay ang mga pera sa isang malaking hukay na nasa loob ng bahay. At nang matapos, ipinagtapat ni Masod na kaya siya tumakas ng kulungan, hindi para hanapin ang mga pera, kundi hanapin ang mga taong nanloko sa kanya. Si Jahir ang una niyang hinanap at pinatay. Naiiyak na sa takot si Moina, nakikita niyang hindi na ang dating Masod na kilala niya ang kanyang kausap, kundi isang Masod na wala na sa sariling katinoan, at punong-puno ng galit sa dibdib. Sinabi ni Masod na tinupad niya ang kanyang pangako na ibibigay nito ang mga pera kay Moina, yun nga lang, ayaw na niyang maloko pa ulit ni Moina, dahil walang puwang sa kanyang puso ang mga taong manloloko. Paulit-ulit na humihingi ng tawad si Moina habang binubuhusan ni Masod ng gasolina ang paligid ng bahay, pero parang walang naririnig si Masod hanggang isinara na nito ang takip ng hukay.
Paglabas ni Masod sinilaban niya ang bahay, sigaw ng sigaw si Moina at nagmamakaawa, pero hindi na lumingon pa si Masod at tuluyan ang lumayo ito para harapin din ang kaparusahan ng batas. Marami pong salamat sa inyong panonood, pa-subscribe na rin po kami sa aming isa pang channel na, Filipino Recaps. Ang link po ng Filipino Recaps ay makikita na nakapin sa comment section. Binabati po namin ng magandang araw ang The Sexy Girls ng H. Pagadian City, Batch 89, na sina Myra Flor Domingo, Jessica Sabuelba, Marilyn Clavero, at ang masigasig na principal ng Santo Niño Elementary School Pagadian City na si Dulce Amor Galvez. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Mike Ciferer, Mayeth Bartolome ng Caloocan, Null 22 TV ng Kenes France, Jumar ng Tabugon Carles Iloilo, Ruben Balderas, Vic Mingoa ng Long Beach San Agustin Romblon, Jong Sithar ng Davao City, Kina JJ, Ani at Pants Boxer ng Cebu, Fahad Mama ng Port Area Manila, Paul Melindo ng Bulao Las Navas Northern Samar, Annabel Peralta ng Antipolo City, Aguirre Family ng Imus Cavite, Marliza 13, Ben Ladin Andog ng Kabacan North Cotabato, Susan Gosum, Sherwin Fernando, Yaon Channel, Usara Jane Laosa ng Agusan del Norte, Manman Ulo ng Gov Gen, Bart Alarde ng Stolt Nielsen, ML Balier, Paul Rivera Jr. ng Tarlac City, Florencio Patrimonio ng Iloilo, Aura Martin KSA, Dun TV, Kois Mike TV, Yel Gaming, Little Learners Playtime, Mock Luster M. Mosquito, Eva Perido ng Kuwait, Rhea Ping 0920 ng Singapore, Renel Valenzona, Anastasia Gregorio ng Capas Tarlac, GKC Hunters TV, Inday Goodness TV, Mina Talaw ng Pampanga, Ambi Agbay at sa kanyang mga anak na sina Kath Kath at Kaskas, Punte Jonalyn ng UAE, June T. Vlog ng Cantilan Surigao del Sur, Jonah at Gizel Menimba ng Talisoy Jomalig Quezon, Ray Consular, Omega Alpha Skeptron Vincent Chu ng Cebu, Sandy Reblando ng Bicol Oas Albay, Florante Bautista, Boy Sideline, Lake Calandria, Rodel Salvabuhay Bia Hero, Mayet Aquino ng Project 4 Quezon City, Julie Gargules ng Caloocan City, Jommer Humajaw, Kosh and Wings, Mary Joyful 258 Dinawanao, Alan Geno Zarsino ng Carles Iloilo, Benesio Edna ng Singapore, Inday Arlene Blog My Channel, Sheila Lupangay, Honey Babes Navarro ng Saudi, Emily Bacani, Anthony Francisco, Adona Gomiri 123, Linda Hernandez, Beth Faylanga ng Belgium, Rene Sal Alima ng Tagum City, Era Terno ng Riyadh, Alan Rodriguez, Leonor Caratao ng Cainta Rizal, Queenie Ignacio ng Romblon, Kusina with Casper Troy ng Tina Badiangan Iloilo, Kisses Soleva, Wilfredo Bea, Erwin Obaldo, Shem Buktola ng Suarez Iligan City, Mario Nuiti ng Macalelon Quezon, Emmy De Petro ng Las Piñas, Angelita Reyes Perez ng Rome, Italy, Swen Swen Bulat Ag ng Kablacan Maasim Sarangani Province, Rap Blog, Brian 08 Igis, Julian Pascual III ng Cerro Central School Cotabato City, Zeus Aljay Fameniano ng Corcuera Romblon, at kay Louie Nicolas. Marami pong salamat.